Ang Pasko ay isang mahalagang okasyon hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Ito ay talaga namang hinihintay at labis na pinagdiriwang. At dahil dito, madaming mga bagay ang iniuugnay sa Pasko. Sino ba namang hindi nakakakilala sa jolly at chubby na lolo na tunay namang hinihintay at kinasasabikan ng mga kabataan sa buong mundo? Ang lolo na napakagalante at mayroong mga elf at reindeer na katuwang lalo na sa pagpapasaya ng mga mababait na bata sa Pasko. Pero alam niyo ba na bukod kay Santa ay mayroong isang nilalang na sinasabing kabaligtaran nito at sadyang kinatatakutan lalo na sa ibang parte ng mundo? Kung sino ito, sabay-sabay nating alamin mga ka-Triv-U. Si Krampus ay isang kakaibang nilalang mula sa alamat at mitolohiya ng mga bansang nasa rehiyon ng Alps, partikular na sa Austria, Germany, Slovenia, Czech Republic at Hungary. Kilala siya bilang ang kabaligtaran o dark counterpart ni Saint Nicholas na siyang mas kilala sa pagbibigay ng regalo sa mga mabubuting bata tuwing Pasko. Sa halip, si Krampus ay nagpaparusa ng mga pasaway na bata gamit ang takot at kababalaghan. Ang pangalan niya ay mula sa salitang German na Krampen na nangangahulugang kuko na tumutugma sa kanyang malahalimaw na anyo. Ang kwento ni Krampus ay nag-ugat sa mga paganong paniniwala at mitolohiya. Ngunit nagpatuloy ito at naging bahagi ng Kristiyanong tradisyon, lalo na sa mga selebrasyon ng Saint Nicholas Day. Sa paglipas ng panahon, si Krampus ay naging isang mahalagang simbolo ng takot. Si Krampus ay inilalarawan bilang isang nakakatakot at nakapangingilabot na nilalang. Ang kanyang anyo ay sumasalamin sa tradisyonal na imahe ng mga demonyo sa sinaunang alamat tulad ng kambing. Ang kanyang sungay ay malaki at matutulis na sumisimbolo sa kanyang malademonic na nature. Karaniwan siyang nilalarawan na may balahibo sa buong katawan na kulay itim o kayumanggi na nagpapakita ng kanyang pagiging isang nilalang mula sa kalikasan. Ang kaniyang matutulis na ngipin, mahaba at makintab na dila ay nakadagdag din sa kanyang nakakakilabot na anyo.
Madalas siyang may bitbit ng mga tanikala at kampanilya na sinasabing ginagamit niya upang ipaalam ang kanyang presensya o upang gapusin ang mga bata. Karaniwan din niyang dala ang isang supot o basket na ginagamit niya upang dakpin ang mga pasaway na bata at dalhin sila sa kanyang yungib o sa ilalim ng lupa. Ang kasaysayan ni Krampus ay malalim na nakaugat sa paganong tradisyon bago pa dumating ang Kristyanismo sa Europa. Ang kaniyang imahe at papel ay nagmula sa mga ritual na paniniwala na nauugnay sa pagharap sa mahaba at mapanganib na taglamig. Ang mga tribo sa rehiyon ng Alps ay naniniwala sa mga espiritung tagapagbantay ng kalikasan. Isa na rito ang mga halimaw na may anyong hayop na lumalabas tuwing taglamig upang magdala ng kasawian o kaparusahan. Si Krampus, ayon sa paniniwala, ay isa sa mga espiritong ito. Sinasabing ang imahe ni Krampus ay may kaugnayan sa diyosa ng ilalim ng lupa na si Hel sa mitolohiyang Norse. Tulad ni Hel, si Krampus ay simbolo ng kadiliman at takot, ngunit bahagi rin ng natural na balanse ng buhay. Sa panahon ng taglamig, pinaniniwalaan din ng mga sinaunang tao na ang masamang espiritu ay nagiging aktibo at ang paggamit ng maskara at imahe ng nilalang tulad ni Krampus ay bahagi ng ritual upang takutin ang mga espiritu at protektahan ang kanilang komunidad. Noong unti-unting kumalat ang Kristyanismo sa Europa, marami sa mga paganong tradisyon ang isinama o iniangkop sa mga Kristiyanong selebrasyon. Isa sa mga ito ay ang papel ni Krampus. Tuwing ika-6 na Disyembre, ipinagdiriwang ang St. Nicholas Day sa maraming bansa. Si St. Nicholas o mas kilala sa pangalang Santa Claus ay bantog sa kaniyang pagiging mapagbigay, lalo na sa mga bata. Sa tradisyong ito, sinasabing si Krampus ay sumasama kay St. Nicholas upang tulungan siyang alamin kung sinong mabuti at masama. Ang mga mabubuting bata ay binibigyan ng regalo ni St. Nicholas, habang ang mga masasama ay pinaparusahan naman ni Krampus. Alam ba ninyo na tuwing gabi ng December 5, ipinagdiriwang ang Krampusnacht na nangangahulugang gabi ni Krampus? Sa gabing ito, nagkakaroon ng parada kung saan ang mga tao ay nagbibihis bilang Krampus at lumilibot sa mga kalye upang takutin ang mga bata at paalalahanan ng lahat na magpakabuti.
Sa panahon ng medieval, sinubukang ipagbawal ng simbahan ang tradisyon ni Krampus dahil itinuturing itong masyadong pagano at masyadong demonic. Ngunit sa kabila nito, nananatili ang tradisyon dahil sa popularidad nito sa mga lokal na komunidad. Ang muling pagsikat ni Krampus ay nagsimula noong ika-9 na siglo, kung kailan naging bahagi siya ng mga postcard at mga kwentong pambata. Ngayon, si Krampus ay kilala sa buong mundo bilang isang mahalagang bahagi ng selebrasyon ng Pasko, lalo na sa mga bansang Aleman at sa makabagong kultura. Sa modernong kultura, si Krampus ay naging inspirasyon para sa mga pelikula tulad ng Krampus 2015, pati na rin sa mga aklat at palabas. Ang mga kwentong ito ay nadagdag sa kanyang misteryo at nagpalaganap ng kanyang alamat sa buong mundo. Bagamat ang tradisyon ni Krampus ay nagmula sa Europa, lumaganap na rin ito sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang ang Amerika, kung saan nagiging bahagi na ito ng alternatibong selebrasyon ng Pasko. Si Krampus ay hindi lamang simbolo ng takot kundi bahagi rin ng balanse ng buhay. Ang kaniyang papel bilang tagapagdala ng parusa ay paalala na ang masamang gawain ay may kaparusahan. Sa parehong paraan, siya ay nagsisilbing babala upang ang mga bata ay maging mabuti, hindi lamang sa panahon ng Pasko kundi sa buong taon. Ang alamat ni Krampus ay sumasalamin sa kasaysayan, kultura at pagbabago ng tradisyon mula sa paganismo hanggang sa Kristyanismo. Sa kabila ng kanyang nakakatakot na imahe, si Krampus ay nananatiling isang mahalagang simbolo ng selebrasyon ng Pasko, hindi lamang bilang parusa sa mga masasama, kundi bilang isang paalala ng kahalagahan ng pagiging mabuting tao at disiplinado. Sa modernong panahon, ang kanyang alamat ay buhay na buhay, patuloy na nagdadala ng misteryo at paalala sa buong sulok ng mundo. Kayo mga katrivyo, narinig niyo na ba ang kwento tungkol sa nilalang na ito? At kung oo, nais naming marinig ang inyong saloobin sa comment section below. Hanggang sa muli mga katriview.